Uy, lalaki na, no. Ayun, oh.
Wag na yan. Para naman, bulig pa ba yun?
Natakot tuloy si ate, ah. Ito na yung hinihintay namin, hindi lang ako, mga kabukid, pati yung mga dito, yung mga maraming maraming customer dito ng isda. Ayan, ito, sa kahit tagal-tagal na paghihintay, dumating din sila. Sa iba't ibang lugar yung mga customer dito. Ayan, nanguhuli sila, ang gamit-gamit nila yung ano, mahiwagang stick, mga kabukid. Kanina pa nila naghihintay, yung iba dito, taga ano, taga San Miguel, Bulacan, o kung saan saan lugar sila. Halos yung iba, 3 oras, 4 na oras na sila. Sir, taga saan po kayo, sir?
San Miguel po.
San Miguel din po. Ah, taga San Miguel din po ito. Hello po, good morning po. Wala, wala po eh. Pasensya na po sa... Opo, nagpagawa muna ako. Doon, marami pa doon sa ano. Oy, good morning. Marami pa doon sa ano, sa kabila. Nanguhuli pa sila. Dinadagdagan pa, mga kabukid. Dinadagdagan pa yung ano nila. Yung huli nila. Uy, good morning. Kilala tayo. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa kanila. Maraming maraming salamat sa inyo. Saan kaya to sasadsad? Sa gilid-gilid lang sila, mga kabukid, oh. Gigilid-gilid lang sila. Tapos mamaya mag-aano na to. Mag-aagawan na dito. Eh, kakabila yata. Kakabila. Doon, sa kabila. Sa kabila tayo, mga kabukid. <laughs> Sinusundan na namin. <laughs> Titignan namin kung maraming huli. Ito kasi mga kabukid, bibili lahat to. Dinadayo ng mga iba't ibang lugar tong isda ni Johnny Delgado, mga kabukid. Di ko pa nga masilip, sir, kung marami eh. Tinatago pa nila. Nasaan na sila?
Sa kami nag-aabang, ala ko kulangin eh.
Oo nga.
Mahulog tayo. Kabangka. Andyan?
Ayun, nandun sa dulo.
Uy,
Dol, meron ba?
Sir, good morning po. Ayun po, hindi po <laughs> makita kung maraming huli. Nandun po sa ilalim eh. Opo.
Hindi na baba. Mahulog ka.
Saan ba? Nagtatago sila sa ilalim. Saan ba nakapunta? Eto, bumalik. <laughs> Eto yung masipag nating mga isda. Eto, dumating na mga kabukid. Kay tagal-tagal hinintay ng mga customer dito. Ayan ah, nakapaikot yung mga customer dito. Ayun sila, ayan mga kabukid. Tapos eto, galing sila ng iba't ibang lugar. Taga San Miguel. Sir, taga saan po kayo, sir?
Rafael.
San Rafael pa kayo, sir? Oo. Ang layo niyo pa, sir. Pinuntahan niyo lang po ito para bumili kayong isda.
May bulig, meron bulig.
Ah, bulig, oo. Meron po doon. Ito, hindi ko alam kung, ay, puntahan natin. Hindi ko alam kung may nahuli sila. Puntahan natin. Sila, madam. Taga saan kayo, madam? San Miguel. Oh, meron pa doon, mga kabukid. Marami pa yan naghihintay. Andahan tayo. Puntahan natin sila. Ayan ah. Panghuli nila yung mahiwagang stick, mga kabukid. Hindi ko alam kung madaming huli. Madami ba kayong huli? Kuya Yogi, bigatan ng isda ngayon. Kumusta kayo, Kuya Benji? Madaming huli? Medyo madami din. Madami na ano, madami tayong customer sa taas. Puno.
Come on, come on, come on.
Uy, puno na. Ay, magkapatid yan mga kabukid, si Kuya Joey tsaka si Kuya Benji. Uy, bulig! Laki ng bulig na yun ah.
Kumaingay.
Oo. Yung mga bulig, puno yata yung galon nyo. No? Parang puno yung galon nyo. Puno yung galon. Mamaya makikita natin yan. Ibubuhos yan. Lalaki ng common mga kabukid oh.
May malaki.
Common. Ay, may itlog yun. May itlog yan. Kuya Yogi, yun o, laki. <laughs> Nakikita ko. Ayan, <laughs> mga naghihintay nating mamimili ng isda. Oh, punong-puno na sa taas. Oy! Shout out saan kayo galing? Ah, San Miguel. Ah, salamat ah.
Kaya kinuha lang natin.
Oh, dito maraming isda. Oh, lalaki ng isda oh. Madaming isda mga kabukid.
Sa inyo na yung common.
Common.
Lahat mga lalaking common.
Akit mo na yan, Kuya Joy. Oo. Yung una na yung ano, susundan natin yung bulig. Palagay ko, marami to, puno. Yung bulig niya. Saan ka dadaan dyan? Ayan, nagpa-reserve na doon yung si Kuya. <laughs> Nandun pala sa bangka. Pinapakiusap na yung common. <laughs> Sa kanya na daw yung common.
Sarap ihaw nun.
Oo, pero malalaan mamaya. Marami kasing nauna dito. Meron din nauna. Hi, ma'am. Taga saan po kayo, ma'am?
San Rafael.
Kasama si Kuya? Ay, taga San Rafael. Oh. Pumunta dito para makabili ng isda, mga kabukid. Titignan natin itong mga bulig ni yung mga dalag ni Kuya Joey. Eh, taga Salapungan. Kanina rin pa. Kanina pa sila. Hello, ate. Taga saan ka, ate? Salapungan din. Taga kalugar ko pala sila. Taga Salapungan. <laughs> Ano yan, puno?
Bibili akong alupaybay.
Uy, malalaki yan ah. Sige, sir. Bulig, oh. Malalaki yung bulig na nahuli. Gatuhod. <laughs> Gatuhod. <laughs> Ah. Ayan yung huli nila. Tsaka ito yung mga... Ayun, wala na yung mga common. Nakuha na.
Wala na common.
Oh, yan. Nakailang kilo ka, Kuya Joey? 9 na kilo. 9 na kilo yung bulig. Yung bulig, 9 na kilo, mga kabukid. Yung 12. Ayan, madami na tayong customer dito. Punong-puno na tayo. Agawan na sila, mga kabukid. Nag-agawan na. Kanya-kanyang pili na sila, mga kabukid. Hoy! Kilala tayo ng mga nagdadaan. Maraming maraming salamat sa inyo. Ganito po yung sitwasyon dito. Pagka yung dumating yung isda, kanya-kanya na silang huli, kanya-kanya na silang kuha. Kanya-kanya silang bili.
Ay, mura lang po ito, mura lang. Magkano po? Ano namin, tindera na.
Oh, kuya, may nakuha ka na, kuya.
Nabalik.
Kanya-kanyang kuha na sila.
Nako na yung...
Ubos na yan, mauubos na yan.
Siya na lang si ano ngayon. Si Kabulig. Si Kabulig na lang yan.
Wala naman laki dati. Wala na.
Oh, pagka halimbawa dumating yung tubig, malaki. Lalaki na yung mga ano. Susuba yung malalaki.
Ano, ang dalag?
Ayan, balik mo na.
Ilang kilo ba? Lima?
Ubos na agad ah. Yung mga mamimili natin eh, galing sila ng iba't ibang lugar, mga kabukid. Pinupuntahan talaga to para makabili lang sila ng ano, isda. Sir, taga saan kayo, sir? Sa Cabiao po kayo, sir? Ah, pumunta kayong Candaba. Ang layo dito yung Cabiao, mga kabukid. Cabiao, Nueva Ecija.
Hindi na kayo plastic.
Ito. Uy, lalaki niya, no. Ayun, oh.
Bulig pa ba yun?
Natakot tuloy si ate, ah.
Magkano yan?
Laki nga nung bulig na yun, ano. Para iba kulay ko yan, ano.
Ayun eh.
Natakot si ate tuloy. <laughs> Ayaw na kainin ni ate, ayaw na bilhin. Ang laki nga nung ano na yun.
300.
2 kilo siguro yun. 2 kilo, malaki eh.
Isang kilo kada isa.
Oo.
Ano yan?
Oh, yan ay umano siguro.
Malalaki yung gahita yung bulig ngayon, mga kabukid.
Bulig. Gusto ko kasi peso. Mukha kasi hindi bulig yung isa.
Yung bulig natin, pinag-aagawan na yung malalaking bulig. Nasaan yung malaking bulig dyan? Patingin nga. Pwede ba nating makita yung malaking bulig? Ba't ganun kalaki yun? Ah, ba't iba kulay ng bulig na yan?
Iba pa yung kulay.
Pwede mo ba natin makita? Iba yung kulay. Natakot tuloy si ate. Parang ayaw na niyang kunin.
Anak na, ano yan? Anak ng sirena yan.
Anak ng sirena, pampink-pink.
Oo, anak ng sirena.
Mapink-pink yung nga yung ano niya. Ayun oh, iba yung kulay para may batik ano. May bulig din yon. Ito, malalaking bulig, mga kabukid oh.
Baka mamaya nag-aambar eh. Lagay sa aquarium.
Ah, natakot nga si ate, parang ayaw na nang kunin eh. Ate. <laughs> Iba kasi kulay eh.
Boss Johnny, 150 sa akin kanina, no?
Oh, kanya-kanyang kuha na yan, kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang compute, mga kabukid, para hindi malito. Ayan, lalaki ng mga bulig oh. Ganyan yung mga bulig dito. Ang lalaki. Ano, kuya? Oy, kunin mo na daw yan, kuya. Yung dalawang malalaki. Oh.
Huwag niyong ganun pakabuksan. Tumatalon.
Oh, di, okay lang yan. Malalaking bulig, pinipili. Ano kaya, may binabili ka na? Ay, nabili na. Okay na. Pero yung si ate, nag-isip pa yata doon sa bulig niyang, ano, iba yung kulay eh. Ah, iba nga yung kulay eh. May batik eh.
Ngayon lang ako nakakita ng bulig ganito.
Galing na ito mo.
Tignan natin kuya, tanggalin nga natin sa ano. Tanggalin nga natin sa plastic.
Okay, maghahabol pa.
Kahit ako ngayon lang ako nakakita ng bulig na ganyan.
Kaya nga eh. Kaya nag-isip ako eh.
Oo nga po eh. <laughs> Nagdalawang isip. <laughs> Kung bibilin ba niya. Oh, ganyan oh.
Parang iguana.
Parang iba yung kulay niya, ano kuya?
Parang ahas.
Ngayon po lang po ba kayo nakakita ng ganyan ka?
Oo nga, iba kulay.
Labas mo kasi, labas. Tingnan mo, ito talaga bulig, di ba?
Opo, ito po talaga yung bulig.
O bakit pink?
Oh.
Babaeng pink tayo, babaeng bulig.
Oh, yan po yung bulig. Ba't ganyan ang... Ngayon lang ako nakakita ng ganyan, ibang klaseng bulig. Di ba yung bulig natin, ito?
Opo.
Sinyalis yan.
Oh, ito.
Sinyalis yan, yayaman ka na.
Oh.
Sinyales na.
Alagaan mo sa atin sa aquarium.
Yayaman ka, oh.
Oy! <laughs> Ayan po yung bulig, eh. Ibang kulay, oh.
Mamaya ka mo.
Yeah, masarap yan.
Bulig ba to talaga?
Mamaya ka mo, pesa abutin mo.
Maya, pesa abutin mo.
Oh, ibalik na natin, ate.
Sinasabi ko sa'yo.
Ano ate, sure ka na kukunin mo yung bulig na yan?
Sabi mo sa akin.
Ah, <laughs> sure na po ba kayo?
Ha? Oo.
Ayan.
Opa, ilalagay ko sa aquarium.
Sa aquarium. <laughs> Baka kagatin ka niyan.
Nangangaga yan.
<laughs> Ibang klaseng bulig mga kabukid.
Nangangagat.
O ayan, nakabili ng lahat.
Ito.
Nakakanya-kanya ng uwi. Sir, salamat sir ha. Ingat po kayo. Taga San Miguel din po ba kayo? Ah, sige po, salamat. Nakabili na sila malalaking bulig mga kabukid. Sir, taga Cabiao, Nueva Ecija naman si sir. May adaan lang dito. Sir, salamat ha.
Nasa bangka pa yung
Oh, yung ano te, sure na po ba kayong kukunin niyo yung ano na yan? Sure na. Ayan, yung kakaibang bulig.
Kakaiba. At least sabi kakaiba, no?
Ah. <laughs>